Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina ay naganap na ang preseason game sa pagitan ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Clippers. Ang starters ng Warriors ay sila Stephen Curry, De'Anthony Melton, Jonathan Kuminga, Draymond Green at Trayce Jackson Davis. So matangkad nga ang lineup na yan kaysa sa nakasanayan natin. Habang sa Clippers naman ay si James Harden, Kris Dunn, Norman Powell, Derrick Jones Junior at Ivica Zubac. So nakuha nga ng Warriors ang ninety-one to ninety na panalo sa game na ito. Typical preseason game nga ito kung saan hindi humigit sa fifteen minutes ang nilaro ni Curry at Draymond Green na nagtala ng combined eleven points. nineteen players nga ang pinaglaro ni Steve Kerr kung saan nanguna ang fifteen points si Lindy Waters the third including ang buzzer beater to win the game at twelve points din kay Moses Moody. Sa Clippers naman ay nagtala si James Harden ng thirteen points and eight assists sa loob lamang ng seventeen minutes including ang eight of eight shooting sa free throw line. Sa preseason nga mga kaibigan, ang focus ng mga teams ay more on sa kanilang sarili at hindi sa kabilang team. Ang focus nga nila ay sa pag-execute ng kanilang mga set plays at hindi sa pagpigil ng mga play ng kalaban. Ginagamit din itong pagkakataon ng mga players na gustong magkaroon ng minuto upang magpasikat sa mga coaches. Tila ba nagsisilbi itong tryout para sa mga bench players o mga player na wala pang kontrata? Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang nasa usapang Clippers lang din naman tayo ay pag-usapan din nga natin si Kawhi Leonard. Ayon sa two-time Finals M V P ay gusto niyang magkampiyon at ito nga daw ang goal niya at tinatrabaho niya mga kaibigan. Subalit so far ay hindi nga daw siya nagiging matagumpay dito. Well, taong twenty nineteen nga na magkampiyon ng Toronto Raptors at madami ang kinonsider si Kawhi Leonard bilang ang best player in the world dahil ito nga ang season kung saan halimaw na playoff performance ang kanyang pinakita. At matapos ang eight straight N B A Finals appearance, bigo ngang makapasok sa playoff si LeBron sa taong ito. Sa kanyang unang taon nga mga kaibigan sa Lakers matapos sa tamaan ng injury sila ni Lonzo Ball. Ganun pa man sa sumunod na taon ay ganun na lang nga ang hype ng Battle of L A. Subalit ni isang beses ay hindi sila nagkita sa playoffs. Isang beses lang din nakapasok ang Clippers sa conference final since twenty nineteen nang maging parte si Kawhi Leonard ng team na ito. At injured pa nga si Kawhi mga kaibigan nang makarating sila sa West Finals at si Paul George nga nagbuhat ng team na yon. Walang nagdududa sa pagiging competitive at kagustuhan na manalo ni Kawhi Leonard. Ganun pa man ay tila ba matapos niya na magkampiyon sa Raptors ay katawan niya mismo ang sumuko sa kanya. Partikular na ang kanyang tuhod mga kaibigan ang umaayaw. Wala ngang taon na naging healthy si Kawhi matapos silang magkampiyon. At the age of thirty-two years old ay madami na ang sinasabi na magkaroon na dapat si Kawhi ng early retirement para sa kanyang overall na kalusugan matapos ang basketball career. Bugbog na nga ang kanyang tuhod sa iba't ibang surgery. Ganun pa man ay naniniwala si Kawhi na may kakayahan pa din siya na magkampiyon matapos sa maglaro ng sixty-eight games last season bago ito tamaan ng injury few weeks bago mag-umpisa ang playoffs. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?